Yun na, yun na. Kalahati lang ilalagyan natin. Hindi nakita ko to sa team, ano yung Team Moshi. Kalahati lang ilalagyan ko. Tingnan natin kung totoong ano siya. <laughs> Pag gano'n yung kulay. Titingnan ko kung totoong waterproof siya kasi napanood ko yung ano, yung prank ng Team Moshi. <laughs> one hundred plus lang to di.
Oh.
Ano na, foundation tsaka <laughs> hindi ako makapaniwala kaya sabi ko, try ko nga, order nga ako kung ano.
Cream.
Totoong waterproof siya tsaka kung effective. <laughs> Kasi naman sa Team Moshi, naghilamos na siya ng dalawang beses, tatlong beses. Hindi pa rin natatanggal. Kaya lang yung kanya kulay puti, ivory yata yun eh. <laughs> Etong binili ko, natural naman. Wala naman kasi akong pang-blend, yung hindi naman kasi ako nagpa-foundation talaga. Kamayin ko na lang. <laughs> Baka masyado makapal ilagay ko, no?
<laughs> Lalagyan mo ng powder. Pati nga yung kabila. Tapos yung kabila.
Baka pag natuyo siya, maganda din. Pati yung bibig, lalagyan. Dapat yata ginaganon-ganon ng ano, yung...
Ng
Tapos ito, yung powder. Pati yung powder, waterproof din. <laughs> Ano yung nangyayari? Parang hindi, no? Thank you, te.
Yung pisngi.
Meron na yan. Kaya lang para siyang makapal. Ang kapal yata ng lagay ko.
Makapal. Pero okay lang.
No, pwede. Pag malayo. Pero pag malapit, halatang makapal. Pero pag inayos ko siguro yung pag-apply, pwede na din. Kukunin ko yung ano ko. Yung lipstick ko. Yung lipstick para hindi naman ako mukhang zombie. <laughs>
Yung kalahati lang din yung lipstick mo. O lahat.
Ah, sige. Kalahati lang.
Paano magiging waterproof yung powder? Ay, hindi ako marunong mag-lipstick yata. Kalahati lang, buuin na natin. Ayan. Tapos, maghihilamos ka. Para makita kung waterproof.
Waterproof.
Tignan natin kung waterproof na.
Nakakita yung ibag mo. Patingin nga. Saan yung may makeup dyan?
<laughs> Ito. Hindi waterproof na siya.
Waterproof.
<laughs>
Waterproof?
Oo. Ayun. Tignan mo ah.
Ayaw matanggal.
<laughs>
<laughs>
Tignan mo ah. Ay, maganda siya pag yata ang binasa ng tubig.
Ano, kumakalat?
Mas, oo. Hindi siya agad natatanggal, oh. <laughs> Tapos sasabunin natin.
O, sige, para malaman.
Ito, Kojic.
Wala bang waterproof na ganyan? Foundation? O lahat ng foundation?
Hindi ko alam, first time, hindi kasi ako mahilig mag-makeup, di ba? Tapos first time ko makakita yung waterproof sa prank pa. Isipin mo, siya, sa prank pa.
Prank? Ano yung nilagay mo? Kojic?
Kojic mo. Oh, di pa rin siya tatanggal.
Ayaw matanggal.
Natanggal konti, pero
Mahirap.
tingnan mo.